Ang prangkang sinabi ng MP Promotion President Sean Gibbons kay Pacquiao sa magiging laban. So ilang oras na lang at mapapanood na at nakakapanabik din para sa lahat ng mga Filipino, maging mga taga-ibang bansa, sa lahat ng mga boxing fans dahil magaganap na ang exhibition fight ng 8th Division World Champion ng boxing, ang ating pambansang kamao Manny Pacquiao. Kanyang opponent ay ang kickboxer na si Rukiya Anpo sa bansang Japan. Pero maliban sa labang magaganap, ngayon ay may pinakamalaking posibleng mangyayari talaga at ito ang inaabangan ng lahat ng fans patungkol sa pinaplanong world title fight kontra sa current WBC Welterweight World Champion Mario Barrios na posibleng sa mga susunod na buwan na ito magaganap. Dahil nga pumayag na ang WBC sa kagustuhan ni Pacman na labanan si Barrios, kaya malaki ang posibilidad na mangyayari na ito. At naghihintay lamang din ang kampo ni Barrios dahil gusto din nitong idepensa ang titulo ng kampiyon kontra sa ating pambansang kamao at dahil isang karangalan umano para sa kanila na makatapat ang legend ng boxing. At buo din ang kanilang kumpiyansa na kaya nilang pataubin si Pacman dahil ang tumalo ni Pacman sa huling sampa nito sa lona na si Yordenis Ugas ay madali lang tinalo ni Barrios at pinabagsak pa. Pero sa ibang banda ay napakalaki ng tiwala at kumpiyansa ng MP Promotions President Sean Gibbons na magiging isang ganap na world champion ulit si Pacquiao bago ito mag 46 years old sa darating na December sa kasalukuyang taon. Sinabi ni Gibbons na swak daw kasi ang fighting style ni Barrios para kay Pacman dahil sa paabante ng paabante din si Barrios kung lalaban sa lona at hindi mahilig sa estilong takbuhan. Pero ang totoong sinabi ni Gibbons kay Pacman ay 50-50 daw ang nakikita niyang posibilidad na mangyayari
Style, every type of fighter. I've never been with a fighter that's been the same.
kung sino ang manalo ng dalawa. At dagdag ng MP Promotions President ay habang tumatanda daw si Pacman ay mas lalo pa itong gumagaling at lumalakas. Hindi man lang daw nawala ang bilis at lakas nito. At dagdag pa niya na siya daw mismo nakikita niya na kayang-kaya pa ni Pacman na lumaban sa pro fight. Samantala, alam naman din po nating lahat na talagang sobrang inidolo ng knockout artist na si Ryan Garcia ang ating pambansang kamao Manny Pacquiao. At talagang bumiyahe si Garcia papuntang Japan para panuorin ang bigating exhibition fight ni Pacquiao bukas kontra sa kickboxer na si Rukiya Anpo. At kanina lamang ay nakarating na ito sa Tokyo para iparamdam ang kanyang buong suporta sa nag-iisang 8th Division World Champion ng boxing. At magiging sulit na rin ang pagpunta ni Garcia kasi ito na ang kanyang pagkakataon para makipag-usap sa Rizin Promotions para sa posibleng maglunsad ng isang bigating exhibition fight sa Japan sa buwan ng December sa taong ito.
Kasalukuyan po kasing hinatulan si Garcia ng isang taong suspensyon sa professional boxing at tatangkain niyang sumabak sa exhibition fight na lang muna hanggat hindi pa siya kwalipikadong lumaban sa pro.